Sabi nga nila, kapag may tinanim, may anihin. Yan, anihin natin ang malaking teris kung hindi tayo magtatanim. Ito nga pala ay ang aking ampalaya. Yan, ililipat ko pa yan sa mas malaking uh, paso. Tapos ay naman ang aking uh, pipino. Papab- ipapabalag natin yan. May mga sili pa rin din eh. At ito naman ay ang pechay. Yan. May pechay na tayo. Hmm. Yan, ililipat ko na rin yan. Ah, medyo paglalayo-layuin ko na lang para mas mas uh, lumaki siya. Kasi nga maliit lang ating space dito. At meron din tayong kamatis. Ito hindi ko alam to. Buto lang to na tinapon ko dito nung kami uh, pag kumakain. Dito ko tinatapon. Siyempre may kamote din tayo. Talbos ng kamote. Yan. Siyempre yan ang mga pechay. Ating uh, ayusin na lamang. Bibili tayo ng uh, isa pang paso na malaki para doon natin papatubuin. Kapag may tinanim, may anihin. O F W Milan, Italy. Ciao, ciao!